Hi guys. Afternoon. Welcome to my vlog. <laughs> It's July 10, 2024. Kasama po natin ang ating mga kasamahan sa seminaryo. Ating mga seminarista, kina Warden Chris Mark. Kalasing lang kagabi. <laughs> Ayun, dalawa po sa likod, oh. Dito tayo ngayon sa... Mayroon akong nakitang pamilyar. May artistang dalawa. Nandito na pa sila, oh. <laughs> Manilihos. Actually, guys, dito po ako ay noong 2018 pa lamang. Kakabalik ko lang ngayong araw o ngayong taon na ito, 2024. Hindi po natin asahan, kasama po ating ang ating community dito sa Pangasinan at sa Indonesia. Ah, grabe. Oh, one-sided pack. Selfie pack. Uno, dos, tres. <laughs> So, yan, ha. Nandun pa rin ating kasamahan. So, ngayong araw na ito at sa oras na ito ay hindi pa maraming tao. Mamaya-maya, gabi, gabi, mga gabi, ha, dadami po ang tao dito. Lalo na maganda po ang weather ngayong araw. Hindi siya mainit, makulimlim lamang. Pero maalinsangan. <laughs> Yan. So, here we are, Vigan City. Kaya punta ko, ang last punta ko dito ay last 2018. Nung kami po ay nag-vocation campaign mula Ilocos Sur hanggang Norte, hanggang dito sa Vigan City. Na kung saan matagal ng panahon. It's, ano na ba? 18. So, 6 years na? Oh, 7 years. 7 years na. Almost 7 years, no? So, maganda pa rin dito sa ano, guys. Sa, oh, si Muka, nandito si Muka. <laughs> Maganda pa rin dito sa Vigan. May Starbucks dito. Starbucks. Yan, oh. Kahit saan may selfie. Ganda, ano? Talagang na-preserve talaga yung itsura, yung bahay dito. At ang mga lumang bahay na hanggang ngayon ay talagang buhay na buhay pa ang itsura during the Spanish time.
So, maalinsangan, no? Buti na lang ganito lang, no? Hindi siya walang araw. Makulimlim lamang. Pero yun nga, malinsangan pa rin. Oh, gwapo, guys, oh. <laughs> Tapos na kasi ang aming meeting. So, gumala muna kami dito para relax ang aming mga isipan. Yung mga idea namin kanina at kahapon sa aming pagmi-meeting o pagpupulong tungkol sa vocation at mga estratehiya at mga update. So, kailangan natin ipa-relax muna dito sa lugar ng Vigan City. <laughs> Kasi minsan kasi nakakapagod din mag-isip kung ano ang mga dapat natin gawin sa ating vocation team at para kung ano po ang mga estratehiya, anong mga ideya, paano yakagin ang mga kabataan this coming next school year. Bagamat mayroon pa tayong 14 o 14 students na papasok po sa seminaryo. Pero gayon pa man, natin pong dublihin pa rin ang ating ginagawa, ang pagkilos, ang ating misyon para sa kinabukasan ng ating simbahan, lalong-lalo na sa Clerics of St. Paul. So this is it, Pansit. Thank you guys, ha. Nakarelax kami ngayon araw na ito. Nakapunta kahit na medyo malayo ang aming biyahe mula po Pangasinan, no? At gayon pa man ay nakita ho tayo ng bagong itsura, bagong lugar. At atin po nasilayan uli itong siyudad ng Vigan City. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Sabi niya si Green.
Paano yung ano, styro, tatanggalin, lalagyan ng Ay, sorry ka man.
Ay, kita to.
Isa.
Yeah.